Kinasal ka na ba sa panaginip? Mga kaibigan, kung titignan natin ay para itong isang masayang uri ng panaginip na punong-puno ng pagmamahal dahil ikaw ay sasailalim sa sakramento ng kasal. Kaya lang, ayon sa iba't ibang mga kwento ay kabaliktaran daw ang ibig sabihin nito dahil ikaw ay mamalasin. Sinasabi nila na kapag napanaginipan mo ito ay senyales ito na may paparating na isang malaking problema sa iyong buhay. Maaaring problema sa iyong relasyon, pamilya, o kalusugan. Ayon naman sa dream expert na si Laurie Lowenberg, ay meron daw itong tatlong magkakaibang ibig sabihin depende sa kung kanino ka kinakasal. Una, kapag ikaw ay kinakasal sa iyong kasalukuyang kinakasama, ang ibig sabihin nito ay nasa sitwasyon kayo ngayon ng partner mo kung saan naiisip o pinaplano nyo nang bumuo ng isang pamilya dahil sa tingin nyo ay kaya nyo na. Ang masayang pakiramdam na to kung saan nakakaramdam ka ng excitement sa paparating na transition o pagbabago sa inyong buhay magkasintahan ay nananatili sa iyong subconscious na nagpapakita sa paraan ng isang kasal sa iyong panaginip. Pangalawa, kung ikaw naman ay kinasal sa iyong panaginip sa isang taong hindi mo kilala, ang ibig sabihin nito ay sa tunay na buhay, kasalukuyan kang nasa isang sitwasyon kung saan ikaw ay napipilitan. Maaaring napipilitan ka lang sa isang bagay o tao sa iyong buhay at wala kang magawa kundi ito ay tanggapin na nagbibigay sa iyo ng isang hindi komportableng pakiramdam. Kaya naman gaya ng iyong panaginip, ikaw ay kinakasal sa isang taong hindi mo kilala na para bang ikaw ay napipilitan lang. Pangatlo mga kaibigan, kung ikaw naman ay bisita lamang dun sa kasal, ang ibig sabihin nito ay hindi ka masaya at hindi ka kontento sa halos iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Iniisip mo na baka napag-iiwanan ka na ng iyong mga kakilala o kaibigan at ang malungkot na pakiramdam na to ay madalas gumagambala sa iyong isip at nakakaapekto sa iyong araw-araw na ginagawa na nagpapakita sa paraan ng isang panaginip kung saan ikaw ay bisita lamang sa isang kasal.
Mga kaibigan, ang ating mga panaginip ay madalas nakabase sa mga bagay na ating nararanasan sa ating buhay. Pwedeng totoo, pwede rin namang hindi, na siyang dahilan upang ito ay manatiling isang misteryo at palaisipan sa mundo nating punong-puno ng hiwaga. Ikaw kaibigan, kinasal ka na ba sa panaginip? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan. At ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.